Ayan nga guys, nahiwa na natin yung mga panggisa natin. Ayan. Yung sibuyas, kunti lang. At saka yung bawa, ay yung sibuyas, bawang, at kamatis. Ayan, isang siling green lang kasi baka hindi maka, baka maanghang, hindi makakain yung aking apo. At si mother, iniiwas ko rin sa ano, sa maanghang. Ayan, hap, hap, tapos nito, igigisa na muna natin. Guys, lagyan natin ng ano, mantika, konti lang. Kapag luto na tayo ng beef, kaya ito naman yung ulam naman namin. Yung salmon. Yung salmon. <laughs> Ayan, haluin natin, mainit na. Sabay-sabay na natin to. Sama na natin to. Ito, ito, ito. Ilagay na natin yung mga pampalasa niya. Tapos paminta. Lagyan natin ng kunting asin. Kunting-kunti lang. Ayan, ilagay na natin yung pampaasim, kalahati lang. Baka masobra ng asim. Kasi kakaunti lang naman siya. Saka ilagay na natin yung gulay. Yan, pero titikman muna natin kasi ito isda naman. Kaya nakakapagtikim tayo.
Hmm, harap. Ayan guys, nakapagluto na naman tayo ng ulam. Ito yung ano, pink salmon, sinigang sa miso. Ayan, okay. Bye-bye.